Magandang araw sa ating lahat mga katropang maglalado. Narito na naman po tayo sa area ng Gulayan sa Paaralan dito sa school kung saan ako nagtuturo. So ito yung mga tanim ng aking mga agriculture students. Yan po yung tanim ng aking mga grade nine at grade ten. So itutur ko kayo sa aming Gulayan sa Paaralan. Ayan mga katropa. Dito banda, itong mga plat na ito ay mga okra. So, kung mapapansin nyo mga katropa, hindi pare-parehas ang laki nila gawa ng nung nagparauulan ay marami sa aking mga tanim na okra ang nalunod at namatay. Kung kaya naman ang ginawa naming remedyo ay nagreplanting kami. So, iba-ibang batch yung aming nireplanting kaya iba-iba ang size ng aming okra. At ito dito sa mga gulong na ito, dito nakatanim yung mga kangkong. Ayan mga katropa oh. Yung iba medyo payat pa din. Parang tingin ko dito ay acidic yata yung dahon ng santol. Parang namamatay yung mga tanim na kangkong pag nalalaglag yung dahon ng santol. Ito, may bunga ng talong. Hmm. Papaani ko na yan mamaya sa aking mga estudyante. Gawa ng may mga puti-puti. Parang may mga itlog ng ano, mga sucking insects. At ito oh, may malaki ng kangkong, may bulaklak na. At ito dito sa mga puting paso ay may mga nakatanim din na kangkong. Ayan mga katropa oh, diyan sa gulong, puro kangkong ito. Hmm. At doon banda, yung mga kahoy na yun, ayun yung mga pinapabulok natin na kahoy. At gagawin natin compost. Nakasalay na yan na parang salay ng ulingin na kahoy. At ito oh, ito yung mga pechay. Malapit tayo dito sa pechay. Oh, ito yung ano, compost tea na ginagamit namin na pandilig sa aming mga gulay na tanim. Dito banda, dito naman nakatanim yung aming sitaw. Ayan. Hanggang doon po yan sa kabilang dulo. Medyo malaki-laki na itong kangkong oh. Parang nag-epekto yung compost tea na aming idinilig dyan. Ah, payat pa din yung pechay. Iba-iba po ang laki ng aming pechay. Ito, medyo malapad-lapad na ang dahon. Yan po ay twenty-one days na. Ito, medyo malapad-lapad din. At inuumpisahan ng balbaga ng leaf miner.
Ayan. Na ito oh, pinalpagan na ng mga uhod. Di mahanap kung nasaan. Mauubos ang pechay pagkagayaan. Mm, yeah. Butas-butas. Grabe oh. Nag-uumpisa na mga katropa. Pag yan ay hindi na ano solusyonan ay kakalat. Hirap hanapin kung nasaan yung uhod. Yan oh, butas-butas na. Ayaw ko namang mag-spray at oh, kakainin yan ng mga teacher at estudyante ay delikado. Ayaw ko mag-spray ng pesticide. Ito oh, medyo malago-lago na din ang mga dahon itong mga pechay dito sa ibang gulong. Ayan oh, kumakaway-kaway na ang mga sitaw. Sumasabay sa pag-ihip ng hangin, sumasayaw. At ito meron nga palang mga bagong punla dito yung aking mga estudyante na pechay. Pagkaani niyang pechay na nasa gulong, seven days na lang yan, aanihin na namin. Papalitan ko kaagad ng panibagong pechay. Para naman sa bakasyon ay mayroong magulay-gulay. Alam na kung sino ang makikinabang sa bakasyon, yung mga maiiwan dito. Pero di ako papayag, mapunta pa din ako dito sa school. Malapit lang naman ang bahay ko dito, kaya maani din ako. Ito nga pala yung mga ibang tanim na pechay ng mga grade nine. Meron ng binalbagan o binawasan agad ang dahon. Isinama sa ano, baka yan ay isinama pagulay. Bawas agad o pinalpagan ang talbos. Nagtira pa ng dahon. Matibay. Na ito yung ibang tanim, oh, hindi pare-pareho talaga ang laki. Depende sa klase ng lupa na inilagay doon sa gulong. Ito, dinamuhan na. Kailangan ng gamasan at oh, kailangan nating alisin yung mga damo. Gawa ng yan ay kakumpetensya ng mga halaman sa pagsipsip ng sustansya sa lupa. Pag maraming damo ay di payat ang tanim, may kaagaw sa sustansya. Ayan oh mga katropa, yung okrahan. May medyo malalaki-laki naman ah. Yan po ay thirty days na simula nang itanim yung mga malalaking yan. At yung iba ay oh, tubo-tubo pa lang. So hindi sabay-sabay ang kanilang paglaki at may mauna diyang mamunga. Ngayon na kung paano na yan.